Secretary, aware po ba kayo na online maraming horror stories about what people go through pag nagdadala ho sila ng mga pasyente sa ER na punong-puno yung ER, yung doktor, 2 araw nang naka-duty, pati yung nurses.
Yes. Yes. Oh. Correct. Aware ako dyan.
Tapos minsan naubusan sila ng yung basic na mga first aid equipment and medicines. Tapos on top of that, kami naman po sa media, ang dami rin naming nafe-feature na yung mga nasa malalayong mga lugar. Mag-i-improvise pa sila ng stretcher, maibaba yung pasyente from the mountains. Ano ho reaction nyo sa ganitong mga kwento?
So, to tell you frankly, I get 50% positive results like sa mga Bukas Center, mga naggawa ko ng patient appointment system. Meron ding mga nagpa-positive na natulungan sila, zero balance, pasalamat talaga, ang dami nagte-thank you sa akin. Pero marami pa rin ngayon, even up to today, I mean, kagabi lang may nag-message sa akin yung nahirapan sila. I'm able to give them tips. You know why? Some of them use the emergency department as their outpatient clinic. Tinuruan ko yung isa, sabi, meron siyang tinnitus, yung umiikot yung ina, nahihilo.
Yeah. Nagre-ring yung
At pag nag-vertigo na siya, pupunta na siya sa ER. Sabi ko, naghihingi siyang tulong sa akin na asikasuhin daw siya sa PGH. Sabi ko, hindi. Pumunta ka sa outpatient ng PGH, patingin ka sa ENT, and then they will fix your tinnitus. Patingin ka maraming beses, and the moment magka-attack ka, aasikasuhin ka nila sa ER kasi pasyente ka nila. People don't know that. People want a quick fix. So anong problem natin, Jessica? Health literacy. A lot of our people still do not understand how to navigate in the health system. So this is the next phase of universal healthcare. As I fix the health system and yung demand, yung supply side, the next part is the process. And the process should be getting health navigation.